Ngayon si Lola yung the oldest na umakyat doon sa Mount Apo, no? Ngayon, andito sila sa Davao. Ngayon, dadalhin namin siya sa loob ng ah, Japanese tunnel. Susubukan ulit ni Lola kung gaano niya katibay. O, di ba? O, ito, eighty-two years old na po si Mama. Oh. Kumusta mga experience niyo yung umakyat niyo sa Mount Apo ba? Apo, siya yung apo.
Okay naman.
Hello, ang ganda ng mga apo, lalo na si Lola. Oh, ito. Ako yung uh, nagdadala sa inyo ngayon sa van. Oh. Oh, si, ito ngayon, sinabi ng kasama ko na ano daw ba, ikaw daw yung umakyat sa Mount Apo.
Ah, ikaw pala yun.
Hindi lang yun ang una niyang umakyat or marami pang ibang inakyat niya.
Yung pinakamataas.
Yung pinakamataas.
Kasi hin- hindi ka naman allowed mag-akyat sa Apo kung wala kang three major climbs sa ibang
Oh, marami kang sinubukan bago mo marating yung pinakatuktok ng Mount Apo, Lola, no?
required yun, required. Hindi ka payagan sa Apo. Ay, ang last climb ko kasi sa Mount Pulag yun.
Mm, salamat, Lola. Oo, Mount Pulag.
Highest na ma- highest yan sa Luzon.
Oh. Oh.
Oo, highest sa Luzon.
Tapos the second largest sa Mount Apo, sa pinakatuktok.
Oo, siya. Oo, siya, siya.
Okay, thank you, Lola. Thank you po. Ipinakilala po namin sa inyo ang lolang mahilig sa adventures climbing. Inakyat po niya ang Mount Pulag, Mount Apo. Mount Apo ay isa sa pinaka-highest peak mountain sa Pilipinas. Kilalanin po natin ang lolang eighty-two years old. Siya po si Attorney Iluminada Fabroa mula po sa Cavite. Isang lolang kahanga-hanga, eighty-two years old lang naman po si Lola. At syempre, sinubukan din ni Lola Iluminada mag-skydive sa SIQUIJOR. ten thousand feet lang naman ang ginawa ni Lola, kaya wala kayo sa Lola namin. Akala nila, eighty-two years old, nasa bahay na lang po nakatambay, pero ibang Lola ang makikita niyo po ngayon dito. Siya po si Lola Iluminada Fabroa na mahilig sa adventures climbing. Kaya saludo po kami sa inyo, Attorney Lola Iluminada Fabroa. Ikaw daw yung umakyat sa Mount Apo. Hindi lang yun ang una niyang umakyat or marami pang ibang inakyat niya.
Yung pinakamataas.
Yung pinakamataas.
Kasi hin- hindi ka naman allowed mag-akyat sa Apo kung wala kang three major climbs sa ibang
Oh, marami kang sinubukan bago mo marating yung pinakatuktok ng Mount Apo, Lola, no?
required yun, required. Hindi ka payagan sa Apo.
Mm, salamat, Lola.
Ay, ang last climb ko kasi sa Mount Pulag yun.
Oo, Mount Pulag.
Highest na ma- highest yan sa Luzon.
Oh, sa Luzon. Oh. Kaya ito na nga, pinatunayan ni Lola wala sa edad ang pagiging mountain climbers. Mount Pulag is the second highest mountain in the Philippines. Yun po ang unang inakyat ni Lola bago niya sinubukan ang Mount Apo, the highest mountain in the Philippines. Ganon katindi ang lolang nakilala natin na si Lola Iluminada Fabroa, isa lang naman pong attorney.